It's planting time! Ito yung nabili ko. Kasi nabili ko. Baka marinig nyo ang Batang Quiapo para tayo, baka tayo ma-copyright. Ang laki ko dyan. Ayun na. That's the reality. So, ito yung binili ko. Kasi mahal yung coco na plant pole. So, itong plastic na lang ang binili ko. Ito ay $11. Kasi yung isa lang, na yung katulad ng nabibili natin sa Pilipinas, ay $7 noon. Eh ngayon daw parang 10 na. So, ito yung ating, papakita ko lang sa inyo sample. Ito yung binili ko, $11. 6 pieces na. Pwede sa tatlong halaman. O, i-extend lang. Ayan. So, ito yung ating lalagyan. Attach. Pero, para bumagay siya, isa muna ang lalagay ko. Okay, dalawa na din. Meron doon $10, apat na piraso. Ganito kahaba, pero hindi na i-extend. Ay, para sa dalawa lang. Eh, gusto ko pang lagyan din itech. At saka sobrang haba. Pag na-extend din pala. Eh, sobrang haba naman. Pag pinag-extend, alangan. So, ito na. Para sa tatlong halaman. Ayan. Alisin muna natin. Ah! Tapos, bumili din ako ng dalawang paso para dito sa dalawang halaman. Natatanggal pa siya. O, nadidetach yung kanyang pagpuno na ng tubig.
Self-draining pot. Tech, $7 each. Tapos, bumili din ako ng lupa. Ito, $7. Yung mas malaki sana ang bibilhin ko, tigsa 12. Kaso hindi ko naman kayang bitbitin. Ito yung paso niya. Saka ITHO. Ayan, simulan na natin ang pagtatanim. $7. Ah, may discount pala. May discount na 350. Itong dalawang to ay 10.50 lang. Ah, discounted. Dalawang to 10.50 lang. Tapos 14. May discount siyang 350. Okay. Okay. And ito oh, asensyado na rin oh. May mga solo-solo na. Kaya level up na natin. Ito, ang dami nang nadagdag na dahon. Ito, mga dagdag na to. May mabubukas pa. Ayan oh. So, tanim na natin. Let's go. Kukunin ko yung aking palapala. Wait. Tapos ating aring begonia. Ililipat din natin ang lalagyan. Level up. Napalitan ko na to. Dahil gusto ko white pots, pero baka dito na lang. Oh, kasi tapos ito lilipat din natin. Pag naalis na natin sila. Ay na ating mga oopisyahin. Hindi magdodorda si Lolo kasi pagod daw siya. Ito, maganda ang bulaklak nito. So, pakita ko muna ang mga halaman para kita niyo ang before and after. Ano ating mga halaman, begonia. Ito, hindi ko alam kung ang pangalan. Ayan, monstera. Hindi ko alam kung anong monstera yan. Pero hindi ito nalaki daw. Ganito lang daw ang dahon niyan, maliit. Saka ito, parang peperomia. Ayan, ayan pa iba nating halaman. Let's go na. And hindi ko na pakikita sa inyo ang ating pagkakalat mamaya.
Kasi, mamaya, babalikan ko na lang kayo pag tapos na. Bye! At baka lumipad pa ang aking cellphone. Oh? Huh? Hubad na ba? Hubad na ba? Let's go planting! Sana hindi sabagay, naka-elevate naman ang butas. At masyadong naka-attach ang ganito. Baka hindi sumingaw ang ating lupa, ang aking tubig. Pero okay lang. Self-drain pot daw eh. Draining pot. So, let's go! Lalagay natin to pampabigat. Tingnan natin ang ugat. Oh, ang ugat. Ang dami. Tinalian ko na. <coughs> Sabit-sabit pa. And let's go na dito sa ating second. Let's go. Ang dami ng suloy, oh. 1, 2, 3, 4. Very good. Sayang, hindi ko naalis yung sticker. Dapat pala sa likod ko nilagay. Ayusin natin mamaya. Naalis naman pala ng maganda. Ayusin natin.
Medyo malambot-lambot ito, kaya dapat ingatan natin. Bale, dalawang puno to. Isa nitong dahon, inilipat ko siya sa isa. Eee! Huwag na ko na palang paghihiwalayin. Masyado mahirap. Mahirap pag pinaghiwalay pa. Ganyan lang, ganyan na lang siya. Ayan. Okay na yan. Mahirap pag pinaghiwalay. Ito kasi bukod. Ito bukod. Meron na siyang baby sa likod. Ganyan na lang natin. Tapos yung ating pangtukod, dito natin ilalagay. Ayan. Lagyan natin dito ng tali. Lagyan natin ng bato. Itech. Lalagay dyan. Okay. Lagyan natin ng lupa. Ayan. Natakpan na yung baby. Pero lalabas yan pag it's time na. Okay. Ito naman. Okay na yan. Next, itech naman. Lagyan natin dito. Eh, dami ugat. Ay, may bato.
Okay. Isa na lang. Ito, begonia. Lagyan din natin ni Petch. And okay na sila. Pepesto ko na lang sila. Ito, dalawa. Tatlo sa labas. Ito sa loob. Kasi hindi yan pwede maarawan. Oh, ang laki na. Dati ito lang ang dahon niyan. Apat siguro. Tapos meron isa at meron na ulit bago. Uh-huh. And ganyan na lang muna ang phone natin. Lalag ko na lang pag abot na siya dito. Okay, di ba? Ito. Ayan. Okay. Ayusin na natin.
And dito naman tayo sa loob. Ayan, meron tayong bakanteng dalawang paso. Kukunin ko yung mga syungot-syungot dito, yung mga anak-anak na pwede nang ilagay dito sa isang paso tulad ng ginawa natin sa isang paso. Ayan yan na. Pinutol ko na yung mga sungot-sungot kasi asukal na daw sabi ni Lolo. And syempre, dapat walang tapon. Kasi at nilagay ko dito sa ating vase yung ating mga naputol. At tingnan natin kung makasurvive. At kita nyo ba yung mga puti-puti niya, yan yung mga bulaklak niya. And sana makasurvive siya dyan. Tingnan natin kung mabubuhay pag nilagay siya tubig. And ito ang pa talaga ang masarap. Chicharon. Yummy! O, sana success tayo dyan. Yummy!